And guys, nag-take off na dun sa ano, sa PUP, dun sa grid. So waiting na lang tayo dito sa Apuada. <laughs> Ang daming ano, ang daming nag-aabang. May endurance nga pala ngayon guys. Yan, papunta ng Skyline dito sa Bicol.
Ayan na, ayan.
So walang tatawid, walang tatawid. Ito na. Puta, ang bilis. Oh! Ako po, ako po. Dali, dali. Woo! Woo! Guys! Guys, ang dami na aksidente, nadamay. Ingat, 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 ingat. Ayan guys. Yo, walang gagalaw, walang gagalaw. Ito guys, yung mga viewers, naku po. Ito guys, oh. Napaka sumasad kasi ito. Napasagad, napasagad.
Rescue, rescue, rescue!
Kuya, nmax to, no? Nmax. May nakaisang nakahiga doon, may nakahiga. Hoy!
Baka madublihan! Baka madublihan, baka madublihan!
Ay, grabe.
Oy!
Oy, tabi, tabi! Ano talaga, grabe, grabe ang pwestuhan dito. Oy! Wala pa, wala pang rescue yung isa dito, yung nadamay.
Oh, ang tutulin. Sumadsad kasi yung isa, nag-overshoot. Ito, oh. Taga Lopez kuya. Grabe, no? Kuya, gilid ka na lang. Ah, talaga nakakaano rin, nakakakilabot din talaga. Oh. Grabe ang galawan, ah. Kuya, hindi naman masyado madugo yung ano, kaya okay lang, wag yung ano.
Kuya, bali yan, hindi biro yan.
Hindi, ibig kong sabihin, ano, hindi na madugo. Kumbaga, antay na lang ng rescue.
Ay, ito cellphone. Cellphone mo to. Ay, Jaja. Ya, sa'yo to.
Dami, dami, oh.
Ha?
Sagasa eh.
Tubig.
Grabe, oh. Grabe. Sobrang agap guys ng aksidente. Hindi pa nakakalayo. Wala, sumadsad kanina, ano?
Sumadsad agad.
Oo.
Sabi sa'yo, pinakamagandang spot.
Grabe, bali yung paano isa.
Balikan pa.
Pedrasa, Pedrasa, ha?
Sino ba yung driver?
Ayoko, di ko ano. Ay, lagapak kanina dun, oh.
Driver?
Ay, hindi ko ano, nmax yung dala.
Max daw lang.
Ha? Oh, nmax, nmax.
Kasi pinakamaganda yung spot eh.
Ah, nakakakilig din ng laman na yan, oh.
Sabi ko sa'yo, gagaling mo.
Puta. Ah, grabe.
Ito nga pala guys, ano, endurance. Andito sila galing sa PUP Lopez. Then papunta sila ng Skyline dyan sa Bicol. Yan, ongoing guys to. Yan, yan, lahat yan, lahat yan, mga kasali. Wala pang rescue dun sa mga na-aksidente kanina. Ay, grabe. Ayan na, ito na, ito na. Ito na pala. Ito na guys, ito na guys. Yan, Municipal of Lopez. Grabe oh. Grabe ang tulin. Kurbada. <laughs> Lumit. Ha? Wala na eh. Yeah, grabe guys, oh. Dami, oh.
Dito nga pala tayo guys sa ano, sa Apuada, dito sa may LNCHS. Andito ang location natin ngayon. So, nag-take up sila dito sa PUP Lopez. Ayan, so dapat ganyan lang guys yung ano, mga takbuhan, medyo mild. Kasi hindi naman totally karera to eh. Endurance. Grabe. Dito kami kuya sa ano, Kuya Dan. Dito kami sa may LNCHS. Dito sa may Corbada. Apuada, Apuada. Yan, unang arangkada pa lang may aksidente na agad.
Odad ba yun? Ano? Ah, si Odad.
Yung isa nga pala guys, bali ang binti. Ano lang yun, nabangga nung ano. Bumagsak kanina ano, yung mislide na nmax.
Durog ang paa.
Eh kasi doon sila nakapesto sa ano talaga yun, oh.
Sabi sa iba, sabi dito gagaling pag-overshoot.
Grabe. Yee.
Gagaling mo ilag.
Turog na turog talaga.
Pag-stop naman talaga hindi nakabaon na.
Ay, talagang sagasa naman eh.
Talaga.
Talagang itinulak eh.
Ito pa nga isa, may isa pa dito, minor. Tatlo daw sagad sila tinamaan.
Ito ba, ambulansya oh. Ah, malayo pala yun.
Isa-isa kayo. 120, 60, 60.
Ilan bang participant to? Marami ko yung ano to eh, mga participant, tsaka iba-ibang bayan ng sumali. Ayan guys, oh, andito. Ito yung sitwasyon ngayon dito sa ano, sa may Lopez ay. Sobrang daming tao. May apuada, ayan. Dito kami sa may gate ng LNCSS sa may Lopez ay. Yung iba kasing mga nanonood ay halos nadamay dun sa sumemplang na motor. Yung isa, bali talaga ang binti. Pa. Oo, nadamay kasi yung unang arangkada nung isa, wala eh, umislide agad siya dito. Napasobra yung banking niya. Oo, yung mismong una. Sumagasa talaga siya.
Pedraza. Anak. Oo. Si MJ.
MJ? Yung driver ano te?
Oo, yung driver nung ano motor. Ni ano, Joel.
Si MJ ang driver ng nmax, no? Pendrasa. Di ba yun yung ano, anak niya, no, di ba? Pero safety naman ata siya kasi naka-gear siya. Kaso may nadamay.
Dami na. Dali nga.
Layo ba naman ang biyahe nila eh, hanggang Skyline. So silipin natin guys yung ano, yung nabalian ng paa. Yan guys, oh.
Kitang-kita no live ko yun.
Oh, kita ka talaga. Yung sagasa niya talaga, tapos oo, tapos sinundan ko ng video.
Yung kislap pala kayo, pag-kislap mo.
Tapos nasalpok yung ano. Oh, talagang kitang-kita. Kaso iniwan ko lang yung iba talaga kasi inabangan ko yung ano, yung sumunod. Pero kita talaga.
Yung kislap pala nung sumayo parang
Oo, di ba? Yung, oh, wala, di ba? Ay, ang bilis ba naman? Sobra. Ang bilis talaga.
Kuya.
Ay, kaya.
May nadali agad ano.
Oo, si MJ ba yun? Eh, kay Pedraza.
Kita mo, nangyari dito kuya.
O, yung huli dun sa live ko. Kanina. Ganda ng pagkaka-spot ko. <laughs>
Patingin nga nung
Alin, naka-live pa ako eh.
ano nga ang Facebook mo kuya?
J. Christian Argesino. Yan, kuya. Ah. Nakita kita kagabi, ah. Nag-inom kayo dito sa may, ano, Manyago, ah.
Ano, si Lola nakaburol.
Ah, oo. Ah, yan. Hindi, ano, ano mo lang, kuya. Ano mo lang.
Sige kuya, papanoorin ko mamaya.
ano babak? Sino babak ano?
Salamat kuya, dito muna. Ingat, ingat kuya.
Sige.
Hindi babak yung live mo?
Ha?
Hindi babak.
Ay, kasi naka-ano pa ako, naka-live pa ako. Pagtapos na yung live ko, saka pwede siyang i-rewind. Ayan guys, ito yung sitwasyon dito. Grabe yung mga nadamay. Ay, shoutout nga pala dito sa kasama ko. Gerson in the house. <laughs>
Good spot.
Yes! <laughs>
Good spot.
Ah, andito kami sa LNCSS. Ayan, dito kami sa gate. Ayan. Shoutout po sa lahat ng mga nakaantabay sa akin live. Ayan, yun. Thank you, thank you. Ah, ito pa rin yung sitwasyon guys dito sa ano, sa may Afuada. Ayan.
Sobrang daming tao ngayon dito kahit mag-alauna na ng madaling araw. Kasi yung take off nga pala kanina dito sa may PUP, alas 12 ng gabi. Ayan, going sila sa Skyline dito sa Mayon Volcano, sa Legazpi. So hindi pa nakakalayo, syempre, dito tayo nakapwesto sa may Lopez ay, yan, may aksidente agad. So tingin ko naman nakuha ako ng video yon. Ayan, so ingat-ingat po sa lahat ng mga participant ng ano, Yano I version 2 B2. Dali, di ba? Dali. Pero talagang kitang-kita ako kanina, grabe yung mga, di ba, umislide yung motor, no?
Dead. Sumabit, pag-banking, sumabit.
Oo, hindi kasi nung talagang
Tapos parang binawi niya. Pag-banking, sagad na eh.
sumagasa na ako, talagang
Parang sumabit na yung side stand, yung center stand.
oo, sinuyod niya yung mga tao dun, no? Ayan guys, nakuha na yung isa pa.
Ha? Ay, diretso ba yung motor? Lumayo ba yung nakamotor?
Hindi, nandun pa yun.
Max daw?
NMAX, oh, NMAX, NMAX. Hindi, kay Petra. Siya yung kaunahan talaga. Ayan, so meron pang babalikan dito guys yung ano.
Dali, kaunahan na
Kasi hindi pa nakukuha yung isang na-aksidente. Yung nadamay, oh. Tapos meron pa dun sa may loob.
Oo, nasa na kinata.
Ingat, ingat po, ingat. At may aksidente po. Enjoy lang po sa rides. Good luck po, good luck. Yan, so guys, nawala na dito yung nmax na bumangga kanina. Ano, ito na, nakatayo na.
Ilan pa, ilan pa, ilan pa?
Dalawa pa yung hindi nakukuha.
Hindi, meron pa daw isa pa. Isa pa dito.
First to arrive.
First to arrive, first to arrive talaga yun. Talagang kita-kita talaga yung motor, oh.
Ay, shoutout kay Monsor, oh. Ayan, ah. <laughs>
Kaya hindi ko gusto dito, eh. Alam ko lang mangyayari. Di, yes, sabi ako, pinakamaganda ang spot ng camera yan. Kaya lang, ingat ka. <laughs> Ay, nagtingin kayo dito na ako.
Pinilit namin munta dito kanina, talagang kino-convince niya ako.
Talaga, talaga, pagbalik, paglakis na mga yung lalim. Pag isang lalim, eh, tawag ko pala yung
Oo. Sagasa ka talaga. Kitang-kita doon sa ano, nakuha.
kaya sabi ko yung tingin, maganda yung spot yan, pero delikado yan.
Nakuhaan ko yun.
Bakit dito na, nagtitingin ko, pero kita ko rin dito.
Talagang itinumba yung mga taong nanonood.
Talagang papasok ko sa
Oh, grabe. Yan guys, ito pa rin yung mga kaganapan at sitwasyon dito sa Lopez Ay. Ayan, oh. So kahit na ano ba?
Pwede mo po muna mag
Okay, sige.
Ayan, so pinagbawalan muna tayo guys ng organizer na bawal daw muna mag-video.
Bawal, bawal.
Cut off muna natin dito guys, cut off muna tayo.